Balik adventure na naman tayo, pamana sa gabi. Lipas na ang bagyong Lando. Kaya lang meron pang kasunod mga kapaders. Ito, malaking mungit baboy. Panain ko na lang ito, daingin. Sana magitik. Mm-hmm. Hindi nagitik mga kapaders. Ayan na, namumulyang. Ayaw bilhin ng taga dito. Hindi nila alam, eh, ganitong isda, masarap inihaw. Marami nagsasabi ganitong isda daw malansa. Wala mang isdang hindi malansa. Kaya daing ang maganda dito mga kapaders. Pambangot-bangot sa mga gulayin. Ano kaya, may mga bagong tabing isda kaya dito sa Bahura? Galing sa lakas, gawa ng bagyo. Hanap tayo, baka may mga bagong tabi dito. Naroon, kulambutan. Ayos na ito sa pangalawang sumpong. Siguraduhin ko pagpana. Mm-hmm, gitik. Di kasi nung kalakihan lang mga kapaders. Sa estimate ko lang, isang kilohan, awan ko lang sa estimate ninyo. Salamat ulit Lord. Panibagong biyaya naman to para sa amin ngayon. Naroon sa butas, may malaking surahan. Kailangan sikip ako sa butas mga kapaders. Hahanapan ko ng paraan at para makita ko saan kayo makikita ang malaking surahan dito sa ilalim. Silipin natin. Wala dito mga kapaders, hindi makita yung malaking surahan. Ito, bigan, malaki. Kaya lang yung surahan ang hinahanap ko mga kapaders kung saan ko makikita. Sobrang laki ng mga bato dito. Kaya lang yung mga butas maliliit. Ito, bigan sana, malaki sana mga kapaders. Kaya lang mas malaki yung surahan pag nahuli ko yun. Naroon sa pinakang ilalim yung surahan. Testing ko ng pana kung maabot. Ay, alanganin. Hindi tatamaan mga kapaders. Testing kung maabot. Ay, wala. Hindi. Bitin ang pana mga kapaders. Hanapan ko na ng paraan at para masuot ko itong butas. Kung kasi sana ako sa butas na ito, kung makakasuot ako dito mga kapaders. Kaya lang ang sikip ako dito. Sayang yung malaking surahan, hindi maabot ng pana. Hahanapan ko ng magandang paraan, makita ko lang yung surahan na yun. Na ito, malaking butiti mga kapaders. Uy, andito. Uy, dalawa. Parehas malaki. Itong unahin ko. Mm-hmm. Uh, naroon. Sayang, nakatanggal mga kapaders. Nandito sumuot. Naroon sa pinakang ilalim na ng butas. Huh, sayang pa yung malaking surahan. Nasa na kaya yun? Naroon mga kapaders. Ay, siya na ito. Dandahanin ko laang at para ni makita yung pana ko. Sana maabot ang pana yun, tinamaan man.
Dahan-dahanin kong hilahin mga kapaders. Parang nagitik. Sige pa sa butas. Uy, hindi ko mahila. Huwag sanang makatanggal. Yun, nadala rin. Thank you Lord. Malaking biyaya ito. Nakamalaking surahan tayo. Dalawa sana ito mga kapaders. Yung isa, hindi ko alam kung saan pumunta. Mamaya hahanapin natin. Comment lang sa comment section kung ilang kilo ang estimate nyo dito mga kapaders. Malaking surahan. Hanapin ko yung kasamahan ng surahan mga kapaders. Baka makita ko lang dito sa butas. Na ito, isang mungit. Itong surahan ang uunahin ko mga kapaders. Butit nakita ko pa itong kasamahan ng isang napana ko. Kaya lang sa pinakang ilalim, hindi ko masuot mga kapaders. At yung bato, maraming makakati. Hindi kaya ko nakasuot ng pragman. At baka tayo mapadiit sa bato, kakatihin tayo mga kapaders. Gagawin ko na ng paraan uli para makita ko yung surahan at mapana. Wala din sa kabilang butas dito. Babalikan ko mga kapaders. Siguro ko yun ang kaasawa ng surahan, mag-asawa, kaya magkasama sa isang butas. Na ito. Pilitin ko na lang mga kapaders para mahuli ko. At baka makataka yun, humarap sa atin, maigi. Mm-hmm. Woohoo! Nakadalawang surahan tayo, parehas malaki. Thank you Lord, maraming salamat. Nahuli ko rin parehas ang dambuhalang surahan. Malaking biyaya ito. Mga bagong tabi lang ito dito sa Bahura, palibasa gawa ng bagyo. Nagsampa ng babaw, siguro ko naghahanap ng makakain. Hanap ulit tayo, baka mayroong kasama. Ito, pangulam. Mm-hmm, bibiya. Isdang lipstikan. Sigurado naman bukas, may pangulam aking inakay na naman. At kalalabas ng bagyong Lando, may bagyong Opong na naman nakapalit. Ay buwisit talagang bagyo talagang yan. Hindi tayo makapaghanap buhay ng tuloy-tuloy. Na ito pa isda. Mm-hmm, lalayas ka pa. Isdang tagpian mga kapaders. Kakaibang tagpian ito. Parang katulad ng mga gat sa itsura mga kapaders. Ganitong isda sa amin, kasama ito ng lapu-lapu. Awan lang po sa inyo. Oras nga pala, alas otso trenta mga kapaders. Na ito pa, taligbago. Mm-hmm, maigi na ito, sabawan. Makatikim naman ng sariwang isda bukas na naman. At hindi lang puro sardinas, gulay ang ating naiulam mga kapaders, gawa ng bagyong yan, hindi tayo nakapaglaot. Ilang gabi lang lalantap ang dagat. Na ito pa, mm-hmm, nagitik, bukawin. Samantalahan ngayon ang kalma ng dagat at sa Biyernes, lalakas uli ang dagat mga kapaders. Kaya sana makapaglaot tayo ng tuloy-tuloy hanggang tatlong gabi at para makapag-ipon ng pambigas lamang bago lumakas ang dagat. Uy, balangitan, malaki. Ay, masarap itong daing o kaya gata mga kapaders. Gigitnain ko. Mm-hmm, pang-ulam ka. Hindi makapilipit, ay talagang maliskar talaga mga kapaders. Ang sabi ng iba, ang balangitan pag pinala sa gitna ng katawan, hindi nakakasabid, ay bakin ito.
Huwag sanang makabunot. Nasaan kaya si Kadabes Rico? At mapatulong tayo mga kapaders. Uy, nagpapilipit na. Uy, nang makatanggal. Mm-hmm. Buti at hindi sumuot agad sa butas. Naghahanap pa lang masusuotan. Sige, pilipit. Di ko lang stainless ng pana ko mga kapaders. Sigurado palibasa malaki ng lalaban. Huwag lang maabot ang rubber ng pana. Ayan na, nagsabid na mga kapaders. Pipilit makatakas. Sigurado ka, gataan ka bukas. Naaya na yung kasama ko, si Kadebes Rico. Siya ang papana mga kapaders. Ayan, nagpipilit. Sobrang lapad nito pag ito nadaing at nabaak ang kanyang katawan. Ayan yung kasamahan ko. Papanain na. Sige, tamaan sana. Uy, matapang talaga mga kapaders. So, kinagat ng stainless ng panang kasamahan ko. Yung salbatana, ayaw bitawan. Panain mo uli. Yun, tinamaan mga kapaders. Ay talagang bibig ang tinatamaan. Buldirang pambahura, pinapatungan ng balangitan na yan. Kaya mabilis tumalab ang pana. Yun. Sige, labo-labuhin mo yan. At masarap itong gataan bukas. O kaya daing ang labi sana dito mga kapaders. Sana mag-init bukas ang panahon. At para tayo makapagbilad na ito. Yun, yun. Tinamaan din ang ulo. Yan. Ganda ng tama mga kapaders. Yun, nagitik din. Ay salamat Lord. Ay buhay pa. Matibay talaga si Kuya Unglo magsima ng pana. Nagitik na namin yung balangitan. Nasa lalagyan ng mga kapaders. Naroong kulambutan. Ayos na ito, pandaradagdag. Nakaisa pa man. Mm-hmm. Nagitik. Kwartang linaw na. Nasaan pa kaya makasama nito? Hahanapin natin mga kapaders. At para ating huling kulambutan, madagdagan pa. At para makadilit siya lamang tayo ng pambigas na naman. Hanap ulit tayo. Pakita, kulambutan. Ito, bukawin. Mm-hmm. Bitilya. Uy, butite. Akala ko kulambutan na mga kapaders. Nagulat na naman ako. Mulis ka nga diyang butite ka. Naitsurahan pati kulambutan na. Nagulat pa naman ako. Naroon sa butas uli mga kapaders. May surahan na naman. Dito sa kabilang butas, iikutan ko. Baka dito lumampas. Nasa na kaya yun na ito? Sigurado ka. Mm-hmm. Natsambahan, nagitik. Malalaking surahan nagtabi dito. Pati kulambutan. Meron pa tayong pring isang balangitan pang ulam. Ayos na ito, hindi nakatagos yung sima ng pana. Buti lang at nagitik. Maraming salamat ulit Lord na marami. Maganda ang sampol ang laman ng bahura. Baka mayroon pang kasama. Ito, alatan. Pag-ikot.
Mm-hmm. Hindi pa nagitik. Ganda ng plangkita ng pana ay. Ayos na ito, alatan. Sa pangalan ng maalat mga kapaders. Pero pag natikman ninyo, ang lasa, walang kasing sarap at katamtaman. Na ito pa sa butas, surahan uli. Itong tayong alsin ko muna at baka tayo matinik mga kapaders. Ito, itong surahan hindi ko nakikibuin, plangkita ko ng maganda. Mm-hmm. Ganda ng tama. Sentido. Kwartang linaw. Dito nga pala sa amin mga kapaders, ang bigay ko ng isda hindi tumataas, hindi bumababa. Depende sa kuha ng buyer kung tataas ang presyo ng isda sa amin. Maigi, maraming salamat. Uy, kulambutan. May isang kiluhan man. Mm-hmm. Tirinta. Parang pwede itong pang-ulam mga kapaders. Di man kasi nung kalakihan. Pero sa estimate ko, may timbang na. Siya nga pala sa gustong bumili ng tinta dyan. Meron kaming tinta dyan, limang buti na. Na ito pa, kulambutan. Ito, malaki. Sigurado. Sa estimate lang, awan ko lang sa inyo mga kapaders. Asintahan ko ng maganda. Mm-hmm. Hindi nagitik, hindi inabot yung utakan. Ayun na, nagpipirsa na. Gusto makatakas mga kapaders. Iba, ang sima ni Kaunglo. Maganda ang pagkakagawa ng sima ng pana. At yung dating sima mga kapaders, pinabago ko na yun. Pinapalitan ko ng matibay-tibay na sima. Kapag tayo nakakita ng malaking balangitan, hindi rin ipana mga kapaders. Ayan na, lakas na ang kulapo. Walis-walis na lang mga kapaders kung tawagin sa amin. Ito, kulambutan. Mm-hmm. Parang nga nabli ang aking pulso ng kami mga kapaders ha. Hindi na nakakagitik ng kulambutan. Gawa na naman ito ng katakip sa butas. Palibasa, gawa ng bagyo kaya ang enay, walang laot. Hanap ulit tayo. Dito sa unahan, may isda, timbungan. Mm-hmm. First class. Maigi, nakachamba tayo mga kapaders. Ito yung paborito ng lahat dito sa amin sa lugar. At masarap pa yung sinabawan ng ganong isda. Hanap ulit tayo. Pakita. Nasaan isda kaya dito mga kapaders? Uy! Ano ito? Biglang naghuni mga kapaders. Akala ko huni ng ibon. Nag-ugok-ugok-ugok mga kapaders. Ayan. Gatasan kung tawag sa amin. Awan ko lang sa inyong lugar. Ito mga kapaders, di ko kukuhain. Marami nagsasabi ito yung mantak daw makatinik. Malaki sana mga kapaders. Sa estimate ko ay mga dalawang kiluhan. At ito kaya makapal ang laman. Saka antiyan, puro tubig ang laman. Ayan na, pinapalayo ko. Malutang na rin kami at mauwi na, isang dive laang. Ito na mga kapaders, yung aming huli kagabi sa isang dive laang ni Kadibes Rico. Kulambutan. Hindi ko lang alam kung ilang piraso yan mga kapaders.
Ayos na ito sa isang dive laang. Si Tio Dennis, ang aming buyer mga kapaders, yan ang kumuha ng kulambutan namin. Siya ang bibili. Isang kilo pataas, one ten ang kilo. Kapag yung wala pa isang kilo, pababa, ang kilo isang daan. Ayos na. Meron ang kikitain mga kapaders. Maraming salamat ulit Lord sa panibagong biyaya ngayon.
Ano? Wala.
Makalipas ang bagyong Lando.
Isang
Kailangan meron naman kasunod na bagyo, bagyong Opong. Huwag sana magtama dito sa kalupaan mga kapaders, sana mag-iwas. Di balin sa karagatan, wag lang sa kalupaan at maraming mga salantang bahay na naman, pati mga pananim.
Eh,
Magbago sana ang direksyon ng bagyo.
bubog, bubukog ito maliliit-liit. Walang isang kilo.
Hmm.
Tapos yung parang mabibigay ka ang dalawang planggana.
Nga, liit nga. Hmm. Yan, sa si media.
Ito naman mga kapaders, yung mga surahan na ating napana kagabi, isang piraso pa laang, dos kwatro na kagad.
Okay, sasabihan ko.
Ito pa yung isang malaki. Ilang kilo kaya yung dalawa?
May pa dinala ko cellphone ko.
Hmm.
Uy,
Tama naman yata ito.
Hmm.
Pinicturan ko din na wala yung surahan.
mahigit apat na kilo mga kapaders. Naroon yung pinakang malaki, yun ang aming pang-ulam. Hahati namin ng kasamahan ko yun. Puputulin namin yung malaking surahan. Makatikim lang mga kapaders ng malaking surahan. Kung anong lasa ng gayang kalaki. Sana mataba. Maraming ubusin kanin ngayon mga kapaders.
Wala na yata. Hmm.
Sumasama kami ako kapabinyo ko.
Hmm?
Sumasama niya.
Lima.
Magandang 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 umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito na yung aming kinita sa isang dive lang. Saglit lang mga kapaders dahil malakas pa ang dagat. Malakas ang subas ko ng habagat kagabi. Ito yung aming kita mga kapaders. Nag two thousand seven hundred eighty-two pa. Tapos ito yung gastos namin, two hundred seventy-four. Yung natira, two thousand five hundred eight. Pinag-apat mga kapaders at wala si Tio Piding, nasa Infanta, may pinuntahan. Kaya tatlong tao lang kami, pangapat yung bangka. Ito yung partihan namin bawat isa, six hundred twenty-seven. Ayos na ito. Maraming salamat ulit Lord sa panibagong biyaya. Nakalipas ang bagyo naman, mayroon panibagong bagyo naman tayong parting mga kapaders. Maraming salamat nga pala sa inyong walang sawang suporta sa aking YouTube channel. Lubos ako nagpapasalamat sa inyo. Maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati rin sa mga O F W dyan. Lahat ay mag-iingat. God bless.